Kain tayong cake, mga lodi, oh. Brad, kaway-kaway ka dyan. Brad, bilis, kaway-kaway ka dyan. Sa YouTube channel. Kain tayong cake, mga lodi. Hmm. Sarap ng cake. Hmm. Sarap talaga. Hmm. Panghimagas, mga lods. Yung mister ko. Hmm. Yung mister ko, lods, oh. Ayan, oh. Mabait yan. Kaway-kaway ka dyan. Brother husband. Hi. Saan ka lang? Dito ka tumingin. Hmm, yan. Mabait yan. Mga lods. Mabait po yan pagtulog. Ang aking brother husband na yan, mga lods. Kain tayo. Sarap nito, cake. Mmm. Sarap. Mga lods.
Talaga, talagang singkwenta lang yung binili mong pagkain natin ah.
Mm. Ganon. Mm.
Hmm. No. Ba't na pa? Pagkamura. Yung dinengdeng.
Mm.
twenty yung dinengdeng.
Trenta.
Yung kanin.
Mm. Hindi ko alam eh kung magkano.
Magkano isang kanin?
Dose?
thirty-six.
Mm, diba? Sarap, ha? Lods. Mm. Malasa ang cake. Malasa. Kaway ka dyan, kaway, kaway ka dyan, idol.
Hmm.
Mm.
Hindi na ako.
Ano yun? Chocolate? Binigyan mo chocolate. Ayan yung apo ko. Na mabait. Matamis. Sobrang tamis. Mm. Sarap ng cake. Matamis nga lang. Ang cake na to eh. Mm. Dapat maraming tubig pag umiinom. Ay pag kumakain ng matamis. Daming tubig. Para hindi magka-diabetes. Um, thank you for watching, mga lods. Please subscribe to my YouTube channel, Neng F Channel. Thank you. Bye. Pa-subscribe po.